Uy, anong meron, Daddy? May pa-table ka, ah, may picnic tayo? May chimken dito? Hmm, mukhang hindi ko gusto ito, guys. Daddy, okay lang ako dito. Andito yung electric fan, oh. Papahangin lang ako. Ayan, Daddy, tignan mo. Sabi mo, di ba pag aalis ka, stay lang ako? Kaya ngayon, stay lang ako dito, Daddy. Kasi mabait ako, di ba? O, tignan mo, oh, ang behave ko, Daddy, di ba? Hay nako, guys. Napilit pa rin niya yung gusto niya, oh. Daddy, sa pagkakaalam ko, hindi ka groomer. At kailan ka pa nagtayo ng grooming shop, Daddy? Hindi ako na-inform. Bakit ako yung first customer? Daddy, magpaawat ka. Huwag kang padalos-dalos sa mga desisyon mo, Daddy. Hayaan mo na akong maging bruha kaysa maging mukhang aswang ako, Daddy. Hay nako, pag hindi mo tinigil yan, Daddy, ipapatulfo kita. Kala mo ha, bukas viral ka na, Daddy. Sige lang, relax lang ako dito. Hindi ko ipapahalatang kinakabahan ako, Daddy. Pero bukas, Daddy, abangan mo, sikat ka na. Kala mo ha? Tignan nyo guys, oh, nag-e-enjoy talaga siya. Ayaw niya talagang itigil ang ginagawa niya. Hmm, papakiss pa yan. Kala niya natutuwa ako sa kanya, guys. Sige lang, Daddy, bukas talaga. Tignan mo kung may maihaharap ka pang mukha sa mga tao pag ikaw na viral na. Hindi ka naman groomer eh. Ginagawa mo kung praktisan mo, Daddy. Nagtitipid ka na ba? Ang hirap talaga pag hindi pumapasok itong tatay ko kung anong-anong naiisip gawin sa akin. Tapos alam niyo ba, guys, yung razor niya, yan, nalobat, o di ba? Tapos hindi pa siya nakontento, guys, imbis na tumigil, gugupitan niya pa ako dyan. Kasi meron naman daw siyang panggupit. So, bukas na lang daw niya itutuloy yung razor niya, guys. I-charge niya na lang daw muna yung razor. Talaga naman, saan ba pwedeng pumunta bukas ng makapagtago? Anyway, to be continued to bukas, guys. See you!